Kay bilis ng panahon, parang mali ang aking sinasabi. <laughs> Sunod na natin ang sa Duhatan.
Parang
Mali-mali ako.
Medyo malayo po kasi ang Duhatan.
Ako man ay nangangamba din, Miss Carlene, pero tama ang sinabi mo na isa itong opportunity para sa co-op. Ano?
Kakayanin ng budget.
Ay! Akala ko ito na! Sorry!
Pero nang dahil sa
Base po dito sa
Kailangan ng mabayaran ng inyong pagkakautang upang ang inyong
Ang pinirma, mama. Ang pinirmahan.
Taos puso kong yan. Tama ganit.
Ay, puta na putol!
Toyo mura.